Ayan mga idol, ito yung trabaho namin ngayon mga idol. Nag-strip out kami sa loob. Yung trabaho ng mga idol. Nag-strip out kami to. Bali, apat na kwarto to mga idol. Medyo malaki-laki itong trabaho namin mga idol. Ayan mga idol, napakaraming jeep racks at sa mga kahoy. Ayan mga idol, ito yung ngayon ito na lang, tapos na kami mag-strip out dito sa loob. Ayan, lahat lahat ng jeep racks, lahat ng mga kahoy, ayan na. Tinapon na namin doon sa labas. Pero may natira konti. Ayan yung mga natira, mga jeep racks. Ayan, ito yung trabaho ng mga idol. Ayan ang aking kasama, si Ronnie Lindol Baldonado. Ayan mga idol, ito na lang aming titirahin. Ibabagsak namin yung mga kahoy. Tapos namin ibagsak yung mga kahoy mga idol. Yung wall na yan ay aming mamasuhin mamaya para ibagsak papunta dito sa loob. Kasi hindi pwede masinin yan mga idol. Hindi pwede masinin yan mga idol kasi dyan sa kabila ay highway. Yan mga idol, highway dito sa kabila. Delikado. Kaya mas maganda yung safety first mga idol, safety first. Ayan mga idol, sa baba, highway yan mga idol. At saka itong ilalim, daanan ng mga tao. Kaya mamasuhin lang namin yan. Dahan-dahan papunta sa loob. Tsaka dito namin ibagsak. Tapos hanggang dito mga idol. Galing sa taas, ayan, yan, sa tuktok na yan. Hanggang dito, kalahati. Hanggang kalahati lang mga idol kasi yung kalahati, imamasin na. Masina ang titira sa kalahati mga idol. Pero sa ngayon, maglilinis muna kami. Ayan, lilinisan. Kailangan malinis na malinis. Lahat ng mali maliliit, tatanggalin namin. Yan, lahat ng mga jeep racks, mga kahoy. Tsaka yung mga kahoy sa taas, kailangan tanggalin lahat. Ang bali ang maiwan mga idol, itong mga bricks, yung mga wall. Tapos ito mga idol, ang titira nito, machine. Ang dito lang sa bandang harapan yung kami titira kasi yun nga, hindi pwede masinin, baka bumagsak sa kabila. Ayan mga idol. Ayan mga idol, oh. Ito natira na mga idol. Ginamitan ng sinso. Ayan yung sinso namin mga idol, maliit na sinso. Medyo malaki-laking trabaho ito mga idol. Kasi ano, ah, medyo malaki itong wall na to. Kailangan namin masuhin ito mamaya. Pero sa ngayon, tatapusin muna namin itong mga lahat ng mga kahoy. Kailangan malinis. Malinis na malinis.